Morning relapse. Kung bibitaw. Sige, sige. Punta ka na. Yes, sir. Kaya dito ako nagpababa kasi bibili ako sa McDonald's. Hinatid tayo sa office. Namse. Eh, maaga pa naman. Kaya bibili muna tayo ng kape. Hindi na ako nagkakape ng mga 3 in 1 ngayon. Hindi na. Nasagad sa kayabang. Daming tao ah. Oh, store exclusive. Astig yun ah. Cereal milk. Pwede mang front desk eh. Check out ako ng isang staff dito. Ito yung office ko pala. Kumbaga sa heart ng Filinvest. Katapat ng Commerce. Tapat ng Acacia. Tapat ng Griffinstone. 23, tapos na pala yung mass hiring yun. Hindi ko napuntahan. Yung mass hiring ng Starbucks, hindi ko napuntahan. Diyan din eh. 8th floor ba? 7th floor. Diyan yung may mga ano ka rin, conference room kasi diyan malalaki. Mga parang convention room. Mga pang convention. Kaya dun hiniheld yung mga mass hiring eh. Ito yung office room. Ay, hindi pala yan. Ngayon, meron tayong isang plano. May narinig tayo doon kahapon na parang meron silang yung company natin magkakaroon ng fun run. Eh, syempre tayo, may mga kilala-kilala tayo ng mga running club. Oh, eh di, di ba? Ang gagawin natin, eh di, ngayon, ipagta-try natin mag-tie up. Magandang ano yun, magandang exposure yun. Baka pwede natin ano sa school. Ano, San Beda College Alabang in partnership with Parque España. Kakaroon sila ng run club dito sa Filinvest lang, oh. 'Di ba? Tapos lahat ng magre-register, lahat ng magsa-sign up doon, pre, yung school mag-iimbita ng mga tatakbo yan, ng mga magsa-sign up. Eh, etong naman sa Parque naman, meron silang mga store doon, mga pop-up store, cafe, mga breakfast, 'di ba? Breakfast selections, mga kape, drinks, 'di ba? Juices, kung ano yung tinitinda nila dito sa bistro, pwede nilang i-offer yun doon. Magtayo sila ng stall doon, 'di ba? Magtayo ka ng stall doon, lahat ng nag-sign up, syempre yung Parque, magtitinda sila doon, 'di ba? Marketing purposes nila yun eh, marketing effort yun eh. Para mas makilala yung company eh. So magtitinda sila doon ng mga breakfast selections, mga meals, mga kape, kung ano-ano man. So ang mangyayari doon ngayon, lahat ng magsa-sign up doon, discounted. Meron silang voucher, di ba, sa isang meal nila. Halimbawa, sa isang order nila, 25% Ba, minimum of 1,000 spend, 1,500 spend. So, ganun. Ano natin, ipopropose natin sa kanila. Kaya sa basement eh, kaya ganyan itsura, basement. Good morning. Di pa bayad, kumbaga. Tamis. Aga, best employee. Tabi ko yung tubig. Lunch break. Papakita ko sa inyo isa sa mga trabaho. Sa inyo, wire transfer. Oh, alam nyo na about saan yun pag wire transfer. Pupunta tayo dito sa lobby dahil papareceive tayo. Pagka mga wire transfer, manual pa eh. Kalagay naman dyan eh. Alam nyo na kung ano mga tinatrabaho ko dito. Isa lang yun. Kumbaga sa 100%, siguro ano to, 5% lang to. 95% di ko ipapakita. Depende kung hindi siya ganun ka-confidential, hindi siya ganun ka-sensitive, baka maipakita ko sa inyo. So ito, okay sa akin to kasi gusto ko naglalakad, umaakyat sa hagdanan kasi 9 hours ka nakaupo. Mas masyadong sedentary na yung ano mo. 4 days a week, 9 hours ka nakaupo. <laughs> Bro. So okay sa akin to, pabor sa akin to. Kahit hanggang 10 floor pa yun, hahagdanin ko eh. Bro, let's go home. Pauwi na tayo. Di ko alam magpapasundo ako or hindi eh. Nandito tayo sa gitna ng syudad. Lalabas ko na yung payong ko. Minus aura kasi pag may payong. Bro, dito na tayo. May nag-announce sa GC namin batch. If may free time kayo, attend kayo sa GA or yung tinatawag natin General Assembly. So, man, fuck that. Ang GA eh, fourth year na ako.